Guys, may hapon sa tanan. For today's video is ano, um, kakauwi ko lang galing sa work kasi maaga po kaming nakauwi, maagang na naubos ang paninda po namin. So, for today's video ay uh, preparation tino? Preparation po para sa birthday bukas sa kapatid ng hubby ni SimplyAmory. So, mga may ano sila mga preparation para bukas kasi may may mga handaan, may mga lutuan, <laughs> mga lutuan. Oh, so ayan guys, oh. Ayan. Ang Mother Earth ni Kuan, um, ni hubby ni Amory, si Auntie Sol.
Hey, mother. Mother Earth.
So ayan guys, oh, may mga ano to, patatas, carrots pang apritada at ano Baguio beans.
Para pang apritada. Pansit.
At ito ay pansit, pansit sa manulit guys.
Oh.
Uh, mga oh, may may mga humbaonon sa ref.
Oh, naay baunon to dito sa ref.
So ayan ang kanyang mga sangkap.
Hmm.
So ayan.
Adibaw.
Mm.
Apritada.
Apritada po bukas.
Hmm. Halang-halang doon.
At saka halang-halang. So ano, inayos na po ng mother ni mother nila para ready to ano na po to bukas guys.
Ay, paklay pala siya.
Para easy to cook cook. Ah, pang unsa na siya te?
Paklay.
Pampaklay po ito guys kanang ang laman ay lamang loob ng baboy.
Laman.
So ayan, pampaklay po ito. So ano, takluban sa nato te.
Mas panakbunot ako sa
So ayan. Mga preparation para bukas guys.
Wa man ako iwas sa abigahan.
Spaghetti. Spaghetti at ito ang mga opak. Kani siya te para kuan man siya te no? Sa botong para sa salad.
Salad.
Para sa salad guys, macaroni salad, spaghetti, ito po ang macaroni.
Salad, macaroni salad.
Macaroni salad. Ito po ang kanyang mga sangkap na mga oh, may Eden cheese at Nestle cream. So, ayan ang mga sangkap ng macaroni salad at ito naman ang sangkap ng spaghetti. So, ayan. Ito. Oh.
So ayan guys, nakikita ninyo po. Ito po ang mga paghahanda po bukas sa birthday.
Hmm.
Di ba nawala yung kwante, sakit sa ngipon?
Ang arang-arang na.
Oh.
Panisin.
So ayan guys, pupuntahan po natin ang itaas. Titingnan po natin ang mga nagbago sa bahay kasi may okasyon po bukas guys. So ayan guys. So ayan, pack. O, di ba? O. O, di ba? O, ready ready na po to bukas guys. So ayan, may mga bagong floor mat na po dito sa itaas. So yaya bibi, asa ka? Wala. So ayan, ready ready na po bukas guys sa mga bisita guys. So ayan oh, sobrang napakaganda ng floor mat. Maaliwalas tingnan guys. So ayan. O, diba? Oh. May mga balon pa dito na hindi pa naaayos sa mga decoration. <laughs> Mura kog si Siraki. Hi! Yan guys. O, diba? Ay, goy.
Hmm.
Sila mag-decorate eh, sa taas.
Hmm, siya karon. Siya may man mag mag sila tabangan niya sa plangka. Ayun, sus maring ay daw mo. Kay mag
F J Isabello.
Birthday Baby Borica.
Magic sa Lang. Magic.
Wala niya, wala niya mo nabasa di ay.
Nalimtan ako na. Ay siya kay mong gitugon na. Basa-basa na niyo.
Gitchatan tamang ka B F J Isabello. Ay! Syagit.
Agit. Ayan guys.
Oh, sige go. Ikaw chika be.
Nag-prepare tayo na guys ng
Apakatawa ko sa kang Janelle ko magchika kay kanang murag si Uncle Koroy.
Di ako kay gabudlat iyang mata.
Ito po yung pinakadabis ng asawa ko.
Ang lumpia ba? Oh, lumpia.
Ang lumpia.
Lum- Lumpiang Shanghai man na.
Masarap ba ang yung lumpia? Lumpiang angkla.
Hoy, angkla nga katong paghublot sinaw.
Nagmantika pag-ublot nun.
Hoy!
Ayaw ko pa nga dumdumi.
Da paghublot tra- trapuhan.
Siya na yan.
Murag isa na lang gyud kakuan nan mai.
Unsa na siya Master Thomas?
Bing sakto ni Bing.
Oyster.
Ah, oyster.
Na, slow man na. Mo nang di gagana ni Kakay.
Ah, ay di.
El Rancho.
Pangit man din na mo.
Ay okay ra man na siya mo magyapon nagagamitin nila ang tililing. Mo na.
Ay, El Rancho.
Oh.
Mo galing El Rancho kay mag anso.
Daghan man sa gatas niya, Bing. Duha na ra ba?
Hey. Abi mo na.
May katong lutuanan sa kan ba? Siomay. Kani ba? Lutuanan sa siomay.
Parang siomay dito.
Oh, steamer. Ay.
Ay, gamay rin na ba?
Murag lawas ni Ina Raimundo. Goy goy, ali goy, maglablab-lablab ta goy.
Mawala yun kanta-kantaan mo gid ay. Lugan.
Ang I C man.
one fifty or two hundred. Ang speaker
Lore B F F, gwapan ba ko sa imo B F F Lore na B F F.
Sige na B F G oy.
Gubang speaker ko ludan.
Okay raman.
Magkanta ba?
Ang importante kay makasyagit man ka.
Baka.
Di ba goy no? Gupahan kay ko iya goy goy.
Tempo is my baby.
Ay, ikaw to ni Musol? Di ko na Yan, hindi ko sa kanang ba?
Di decorate.
Ha?
Ikaw na ba? Ipako mo sa kuan.
Kumangin si Papa Goy.